Good morning, guys! Ayan, at ito, isi-share ko na naman sa inyo guys na dumating na naman yung ating mga panindang itlog at araw nga ngayon ng Sabado, kailangan natin linisan yung ating sasakyan para magsimula na naman tayo ng pagro-rolling ngayon. Ayan, at buti nga maaga-aga ngayon yung dating ng ating panindang itlog ngayon at maaga tayong makakapag-rolling at maaga tayong matatapos sa rolling para mamayang hapon ay makaka-repack na ulit tayo ng ating mga paninda sa ating rolling kasi araw-araw tayo nagre-repack. Ganun yung ginagawa natin para naman mai-rolling natin kinabukasan. Ayan guys, kasi wala tayong kasawaan mag-repack. Halos araw-araw ang nire-repack natin mantika, asukal at mga paminta natin na mabenta sa atin. Ayan, buti na lang yung asin ay kahit papano saglitan lang natin na nire-repack. Kaya ipapakita ko sa inyo yung ating bagong dating na naman na itlog. At ito nga guys yung bago nating dating na itlog. Ayan, umorder tayo ng di bali 5 case na medium. 60 pieces yan guys yung ating medium size. Ang XL naman natin guys ay nasa 36 na tray. Ayan, di bali ang in-order sana natin sa ating XL guys ay 60 tray din kasi marami din yung mga customer natin na naghahanap ng XL. Ayan guys, pero kung mapapansin nyo guys ay halos unti lang yung diferensya niya sa medium. Ayan, halos kunting-kunti lang, halos parang same lang sila. Yan yung problema natin kaya medyo gumagawa tayo ng diskarte nung nakaraan kung paano natin ito maibibenta. Ayan guys, tignan nyo naman kung gaano kaliit ang XL din nila ngayon. Pero mayroon din namang malalaki. Ayan. Yan yung ibang mga XL pero ito guys ay napakaliit. Ayan. Di bale guys, ito yung binayaran natin sa itlog ngayong araw ng Sabado na to. Ayan, 17,296. Pero ito guys ay kukulangin pa rin sa ating mga customer ito kasi ngayon ay hindi ko alam bakit hindi nila maibigay lahat ng aking order. Ayan, ito sana ay 120 na tray pero ito lang ang dineliver nila sa akin ngayon. Ayan, fresh na fresh from the farm. At ito nga guys, nasa 8 tray naman yung natira sa atin noong nakaraang linggo. Ayan. Kasi confident tayo guys kasi ito ay hindi naman nagtagal sa ibang tao. Ayan, kasi ito ay direct sa farm kaya mga ilang araw lang siguro sa farm ito, mga 2 days siguro, 1 day o 2 days na nag-stay sa farm kaya idinideliver nila kagad sa kanilang mga customer. Kaya ito yung kagandahan kapag ka direkta ka sa guys sa farm.
At matitiyak mo kasi talaga na hindi nagtatagal yung mga itlog doon sa kanila. Hindi katulad ng nag-aangkat ka sa palengke na hindi natin alam kung gaano nakatagal yung itlog sa kanila. Kaya yun guys, hindi natin alam na minsan nakukuha natin na goods pa yung mga itlog, pero pagdating sa'yo ay inaabutan na ng mga pagkabulok o yung pagkasira ng mga itlog guys. Kaya yun yung kagandahan pagka gusto nyo mag-business ng itlog, kailangan direct kayo sa farm para mas lalong tumagal sa inyo at hindi tayo masira sa mga customer. Ayan, at ito nga guys, mag-aayos na naman tayo ng mga paninda natin. Ayan, kailangan natin i-refer na naman itong mga namumuti nating mantika. Ito kasi talaga yung problema sa ating palm oil guys. Meron namang mga palm oil na goods, pero meron talagang mga kailangan repairin. Ayan, mapapansin nyo naman guys kung ano-ano ba yung mga kailangan nating repairin, kasi ito, katulad nito malinis, hindi siya namuti, ibig sabihin goods yung kanyang mantika. Pero ngayon, ayan, halos para siyang mga kwan. Ang gagawin lang naman natin dito guys ay ibibilad natin at sabay natin ililipat ulit sa ibang bote para naman matanggal yung mga puti-puti nito sa ilalim. Ayan kasi yung mga namumuti guys. Ganyan yung diskarte na ginagawa ko para mas malinis na naman maibigay sa ating customer. At nang sa ganun ay hindi na pumuti. Ayan guys, halos maubos din kasi yung mga paninda natin noong araw ng Huwebes. Ayan, dati noon dala-dala natin to punong-puno. Ngayon, ito lang yung mga natira. Ayan. Ayan, meron na rin tayong mga asin, bagoong, munggo, at ito, mga mantika natin na 1.5. Ayan guys, halos kinukumpleto natin yung ating paninda para naman hindi sayang yung ating rolling o yung ating biyahe. At ito nga guys, sa paglipat natin ng mga itlog ay walo agad yung nabasag. Yung isa kasi hindi na natin napakinabangan at itinapon na lang natin. Ayan, kasi durog siya, kaya naman ito, halos walo din yung nasira. Ayan, ito yung isa nasirang-sira, tapos ito yung, ayun, nabuksan pa natin yung isa. At ito nga yung iba. Ito guys ay ibebenta natin yung mga hindi naman lumabas yung sabaw niya. Ayan. Ito kasi iba, ulamin na lang natin to. At yung apat ay ibebenta natin ng murang halaga.
At ayan nga guys, yung iba nating mga paninda. Naikarga na natin yung ating itlog. Ayan, 24 pieces sa medium at 24 din na ikinarga natin sa XL. Kasi kailangan nating hati-hatiin dahil kulang yung supply ng ating itlog. Kung sino lang yung maabutan, sino lang yung mabibigyan natin ngayon guys. Pero maghahanap pa rin tayo ng iba pang supplier. At ayan naman yung ating mantika, kailangan pa nating ayusin. Magkakarga pa tayo ng asukal. At ito nga guys, katatapos lang natin mag-ayos ng ating mga dadalhin. Wala lang kasi tayong puting asukal na dinala ngayon kasi halos tumaas yung kanyang presyo. Ang laki ng itinaas, kaya yung mga customer natin ngayon ay magtataka kung magkakano na ba yung presyohan natin. Kaya i-inform ko muna sila na tumaas bago ako bibili mamayang hapon kung saan tayo makakabili at maghanap muna tayo ng mga mura. Ayan guys. At naikarga na natin yung ating mga paminta, bawang, laurel. Ayan. Kasi ito yung importante na mabenta sa atin guys din na paninda, lalong lalo na sa bawang. Ayan, halos nakaka 10 kilo rin tayo sa loob ng isang linggo. Ayan. Pati yung ating mga paminta guys ay gabi-gabi tayo nagre-repack para hindi tayo nauubusan. Sa isang gabi halos isang item yung nire-repack natin sa paminta. Tulad nito, buo. Yung crack natin guys ay hindi pa lang natin na stapler pero nai-repack na natin. Medyo matagal lang kasing mag-repack nito at medyo nakakabahing. Ayan, pero nasanay na rin tayo. Ayan. Ready na ang lahat guys at lilinisan na lang natin yung ating sasakyan para makaalis na rin tayo at maibenta na natin ang ating mga paninda. At ito nga guys, ready na tayo, paalis na tayo. Naka-start ng ating engine at aalis na tayo guys. At iaayos lang natin yung mga ibang kailangan nating ayusin para tayo ay lalarga na. Ready naman ang lahat. Pangbarya natin at yung ating mga kailangang isakay ay nandito na. At ayan nga guys, salamat sa pagsama na naman sa akin. Ito si Pinoy Negosyo. Ayan, na-share ko na naman sa inyo yung ating mga pinamiling itlog ngayon at yung mga kailangan natin dalhin sa ating pagro-rolling. At ayun nga, lumiliit yung ating mga panindang itlog ngayon. At habang lumiliit nga ay marami nagrereklamo at hindi naman siya bumababa yung presyo. Ayan guys. At yun nga yung pinadeliver natin. Buti na lang maaga at maaga na naman tayo makakapag-rolling, maaga tayong makakarating at maaga tayong makakabili ng ating paninda para sa Lunes ay makapag start tayo ulit ng pagro-rolling. Ayan guys, maraming salamat!